Noong June 24, 2024, dalawang Chinese nationality ang nakitang patay sa Camarines Sur. Ang mga biktima ay pawang pinahirapan ng mga salarin. Ayon sa ulat, ang dalawang Chinese ay pumunta lamang sa ating bansa para sa isang business trip. Subalit nauwi sa isang nakakalungkot na pangyayari ang kanilang paglalakbay. Bakit nga ba pinatay ang mga biktima? Sino-sino ang gumawa nito sa kanila? Mabibigyang hustisya ba ang kanilang kamatayan? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang ilang bagay sa pagkamatay ng dalawang Chinese na sina Xia at Sun, tara at aking isasalaysay ang pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTv page. Si Shi Kefu ay isang 39 na taong gulang na lalaki na nagmula at ipinanganak sa Wanjiang Province sa Hunan, China. Siya ay nagtapos sa Hunan City University at nagtrabaho sa Beijing Lepo Medical Equipment Company. Kalaunan, siya ay naging isang International Marketing Director sa Suzhou Rainmed Medical Technology Company. Siya ay nilarawan ng kanyang pamilya bilang isang responsable, may pambihirang pagpapahalaga sa kanyang trabaho at nakatuon sa lahat ng oportunidad para malinang pa ang kanyang kakayahan. Kaya naman nagkaroon siya ng pagkakataon na makilala at maging kaibigan si Jimmy Jing Sun. Si Sun ay isang 46 na taong gulang na Chinese-American na ipinanganak sa Beijing, China. Siya ay nag-aral ng chemistry sa University of California, Irvine at nagtrabaho sa Abbott Vascular Inc. Kalaunan, naging isang ganap na mamamayan na siya ng United States at bumalik sa China para magsimula ng sarili niyang medical device company. Maliban sa pagkakaroon ng business mindset, inilarawan siya ng mga taong nakakakilala sa kanya na may malakas at matikas na pangangatawan. Sina Xia at Sun ay parehong batikan sa larangan ng negosyo at propesyonal sa industriya ng medical device. Kaya hindi nila pinalagpas ang anumang pagkakataong dumalo sa mga exhibition. Katulad na lang noong May 2024, dumalo ang dalawa sa EuroPCR Medical Exhibition sa Paris, France. Kung saan sa kaganapan na yon, nakilala nila ang isang Chinese na babae na nagpakilalang si Lina, isang medical equipment dealer sa Pilipinas na nagtatrabaho sa medical device. Ayon kay Lee, ang kanyang amo ay isang kilalang Chinese businessman na mula sa Fujian na may koneksyon sa matataas na opisyal ng gobyerno sa Pilipinas. Patuloy sa pagpapakilala sa amo, ang kanyang amo umano ay isang dating nasa larangan ng real estate.
Kung saan dahil sa paghina ng real estate market, inilipat nito ang atensyon sa medical business na binabalak na makipagsosyo sa mga pangunahing ospital sa Manila at palawakin ito hanggang sa iba pang mahahalagang lalawigan sa susunod na taon. Sa tala na yon, maaari silang magkaroon ng taunang benta na nagkakahalaga ng humigit $50 million sa susunod na buwan. Dahil sa nakikitang magandang oportunidad ni Sun, makalipas ang ilang linggo, nakipag-ugnayan siya kay Lee para sa usapang negosyo patungkol sa medical device. Sa mga panahon na yon, para mahikayat si Sun na pumunta sa Pilipinas upang makita niya ang estado ng kanilang negosyo, ipinadala ni Lee ang mga dokumento na may kaugnayan sa kanilang kumpanya. Ang ilan na nga dito ang kanilang company certificate, kasama ang isang business invitation. Matapos mapapayag, inimbitahan naman ni Sun si Sia na sumama sa kanyang biyahe papunta sa Pilipinas para sa usapang medical devices. Na sa tingin nila ay maaari silang makakilala ng mga potential customer sa kanilang paglalakbay sa Pilipinas. Noon ngang June 20, 2024, mga bandang 12:55 p.m., umalis sina Sun at Sia mula sa Beijing Capital International Airport sakay ng Philippine Airlines Flight PR359 papuntang Manila. Makalipas lang ng ilang oras, nakarating na sila sa Pilipinas. Pagkalapag, ipinaalam ni Sun sa kanyang assistant na si Xiao ang patungkol sa kanyang kinaroroonan. Habang si Sia naman ay nagpadala ng mensahe sa WeChat sa isang katrabaho niya sa China. Nang makarating sa airport, sinalubong ng assistant ni Lee ang dalawa at mabilis silang sumakay sa kanilang magiging sasakyan. Pagkasakay mga 7 p.m., ipinadala ni Sun ang larawan ng kanilang sasakyan. Magmula sa mensaheng iyon, paminsan-minsan na lamang nagpapadala ng mensahe sa WeChat sina Sia at Sun. At sa tuwing tinatawagan sila ng kabilang linya, tumatanggi silang sagutin ang mga ito. Kinabukasan mga 4 p.m. ng June 21, 2024, nakatanggap si Xiao ng mensahe mula kay Sun. Ang mensahe ay naglalaman na problemado umano si Sun dahil natalo ito sa larong poker. Kaya humiling ito na padalhan siya ng 15 million Chinese yuan o 175 million pesos. Dahilan upang humingi naman ng pahintulot si Xiao ng isang video call mula kay Sun. Subalit tinanggihan siya ni Sun at sinabi na siya ay abala ng mga oras na yon. Matapos matanggap ang mensahe mula kay Sun, si Xiao ay nakaramdam ng hindi maganda sa kanyang amo na sa tingin niya na may maling nangyayari dito.
Kaya naman mabilis na nakipag-ugnayan si Xiao sa pamilya at kaibigan ni Sun upang ipaalam ang kanyang masamang kutob. Ang kaibigan ni Sun ay nag-isip na maaaring nadukot ito dahil alam niyang hindi kailanman nagsusugal ang kaibigan. Samantala, nung gabi ng parehong araw, nakatanggap ng ilang tawag sa WeChat ang asawa ni Sia. Ayon sa tawag, nawala ng pera si Sia sa isang club at nangangailangan siya ng 5 million Chinese yuan o mahigit kumulang 40 million pesos. Natukoy naman ng asawa ni Sia na hindi iyon ang kanyang asawa, kung saan hindi nagtagal, ang nasa kabilang linya ay nagpakilala na bilang kidnapper kasabay ng pagbabanta na papatayin si Sia kung hindi susunod ang mga ito sa kanilang inuutos. Kaya mula doon ang pamilya ni Sia ay palaging nakikipagnegosasyon sa kidnapper. Na sa huli, mula sa nais nilang 5 million Chinese yuan, nagkasundo silang magbibigay na lamang ng 3 million Chinese yuan o 25 million pesos kapalit ng buhay ni Sia. Humingi ng oras ang pamilya ni Sia para makolekta ang perang nabanggit at sa kabutihang palad ay naibigay naman nila ito. Subalit hindi tumupad ang mga kidnapper dahil hindi nila nakuha o nakita man lang si Sia. Dahil dito, humingi na ang pamilya ng tulong sa Chinese Police at Chinese Embassy sa Pilipinas. At ang Chinese Embassy naman ay nakipag-ugnayan sa Philippine National Police sa Anti-Kidnapping Group o AKG upang iulat ang pagdukot kay Sia. Sa kabilang panig, natukoy na rin ang pamilya ni Sun na nadukot din ito at hinihingan din ng pamilya ng pera kapalit ng buhay ni Sun. At dahil Chinese-American si Sun, maliban sa Chinese at Philippine Police, tumulong din ang US Embassy sa kaso. Bagaman aabot ng 1 hanggang 2 araw ang proseso ng pagpapadala ng mga ahente mula sa dalawang bansa, gumawa na kaagad ang Philippine National Police ng investigation patungkol sa kaso ng dalawang Chinese. Ngunit 3 araw pa lamang ang lumilipas mula nang maiulat ang pagkawala ng dalawang Chinese, noong Lunes ng June 24, 2024, ang AKG ay nakatanggap ng ulat mula sa Provincial Director ng Camarines Sur. Batay sa ulat ng Bicol Police, natagpuan ang bangkay ng dalawang Chinese sa bangin sa isang liblib na lugar sa Sitio Rawis sa Barangay Patitinan sa bayan ng Sagnay sa Camarines Sur. Ang mga labi ng mga biktima ay nakabalot sa kumot na walang pagkakakilanlan at hindi pa naagnas. Na pinaniniwalaan ng mga pulis na maaring itinapon ang bangkay nung gabi o ng umaga ding iyon. Sa unang pagsisiyasat, tila parehong pinahirapan ng matindi ang dalawang biktima dahil sa mga tinamo nitong mga sugat at pasa sa buong katawan. At ang hinihinalang sanhi ng kamatayan ni Sun at Sia ay pagsakal. Ayon sa isang nakalap na impormasyon sa pag-imbestiga, ang lalaking tumawag sa pamilya ni Sia ay nagsasalita na may Fujian accent.
At ang nagngangalang Lee ay nagmula umano sa Taiwan, na kung saan ayon sa mga pulis, ang ilang impormasyon at ang iba pang mga person of interest ay hindi na nila maaaring ilabas pa sa publiko, upang sa ganon hindi maantala o magkaproblema ang kanilang patuloy na pag-imbestiga. At matapos kumalat ang balita patungkol sa negosasyon ni Lee sa dalawang biktima, nilinaw kaagad ng MedF Philippines na wala silang empleyado na nagngangalang Lina. At wala rin umano silang inilabas na invitation letter para sa dalawa. Dagdag pa sa kanilang pahayag na ang mga dokumentong ipinadala ay pawang lahat peke. Samantala, noong June 28, 2024, sinamahan ng mga pulis ang pamilya ni Sun at Sia upang matukoy kung ang dalawang bangkay na nakita ay pagmamay-ari ng kanilang kaanak. Kung saan, positibong kinilala ng bawat pamilya ang dalawang biktima bilang sina Sun at Sia. Matapos matukoy ang pagkakakilanlan ng mga biktima, ang kanilang mga labi ay kaagad na cremate at dinala sa kanilang bansa upang doon ilibing. At noong July 1, 2024, ang kanilang mga labi ay inilibing sa Babaoshan Revolutionary Cemetery ng Beijing, China. Sa kabila ng pagdadalamhati, positibong umaasa ang pamilya na magkakaroon ng katarungan ang pagkamatay ng kanilang kaanak. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng mga pulis sa kaso. Samantala, ang kaso ngayon na nangyari sa dalawang Chinese ay hindi bago sa ating bansa, sapagkat marami ng mga ibang lahi ang dinukot at pinatay mismo sa ating bansa na halos pare-pareho ang criminal pattern, na kung saan madali itong nagagawa ng mga kriminal dito sa Pilipinas. Sa inyong palagay, bakit isa ang Pilipinas sa mga lugar na ginagamit ng mga kriminal upang gumawa ng ganitong mga bagay? Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Rosemary Biagtan from Hong Kong, Christine Genevieve Montesido from Negros Occidental, at Rosemary Oka from Victoria, Laguna. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Sia Kifu at Jimmy Jingsun. Ako po si G. Maraming salamat.